Mga bagay na maaaring niminsan mo palang makikita na talaga namang hindi pangkaraniwan. Tulad ng mga mapapanood natin sa mga videong ito, masasabi ng marami sa atin na napaka-interesting moment na naaktuhan ng kamera. Sa mga disyerto, may ilang eksperto na sa tuwing makakakita ng mga butas na ganito ay iniiwasan nila. Bakit? Dahil delikado rin ang ganito. Tulad ng subukang hukayin ng lalaking ito ang isang butas sa disyerto, ay dito pala naninirahan ang ilang gagamba na kabilang sa mga delikadong gagamba. Kaya sa videong ito ay sinasabi niya na hindi basta butas na ganito ay dapat nang hawakan dahil maaari kang makamandaga ng gagamba. Eh gaano nga ba kagaling ang operator ng backhoe na ito? Dahil tanging mga professional lang ang nakakagawa ng ganito, lalo na kung kinakailangan na talaga nilang gawin. Para bang isang malaking alimango sa tubig kung titingnan sa itaas. Hindi naman masyadong matagal na nakakapag-operate sila sa ilalim ng tubig. Kataasan na lamang ay hanggang thirty minutes. Ginagawa ito sa tuwing merong mga malalaking tipak ng bato at semento sa ilalim ng dagat na nakakasagabal sa daungan ng barko. Sa Australia, sinasabi nila na marami rin ang kakaibang nilalang na matatagpuan doon. Example na lang ng isang ito, na kung saan ay pagbuklat ng lalaki sa kahoy na tuyo, ay bigla na lamang naglabasan ang napakaraming kakaibang insekto. Meron itong napakagandang design na animoy may kanya-kanyang daanan at para ring kaharian ng langgam. Heto naman ay mula sa China, kung saan ginanap ang isang malaking hotpot for all. Napakarami ng inilagay na ingredients sa hotpot at napakalaki din ng hotpot na ito. Kanya-kanya silang timpla kung anong gustong style at kung anong gustong lasa ng pagkain na kakainin nila. Pwedeng-pwedeng isama ang buong pamilya, kaibigan at kahit sino pa ay pwede. Basta malinis lamang silang kakain dito. Eh ano naman kaya ang ginagawa ng mga taong ito sa isda? At bakit naghanay ito sa tabing dagat? Well, kinakaliskisan lamang nila ito. Dahil nga makapal ng sobrang kaliskis ng Atlantic Tarpon, ay kinakailangan nilang gumamit ng sagwan para mas mapadali nilang matanggal ang kaliskis. Dahil ayon sa marami, ay halos katulad na ito ng bulletproof sa sobrang kapal. Bukod dyan ay malaki rin ang kinikita ng mga taong ito mula sa Brazil. Dahil bukod sa laman ng isda ang binebenta nila, ay pati ang kaliskis nito na ginagawa nilang dekorasyon o design para sa pangpailaw. Sa dagat pa rin ay hindi makapaniwala ang babaeng ito dahil sa pagkabilib habang nag-snorkeling ang grupo nila dahil na-encounter nila ang napakaraming manta ray.
Ngunit bakit nga ba ginagawa ito ng mga pagi? Actually, may ilang rason para dyan. Tulad ng para maging safe sa predator, mating season, o di kaya ay panghuhuli ng pagkain ng sabay-sabay. Kaya sino ba naman ang hindi bibilib sa naaktuhan nilang ito? Pumunta naman tayo sa nagyayelong lugar. Ito ay sa isang part ng Russia kung saan ay nakapagbuo sila ng kakaibang disenyo ng tren sa unahan. Dahil dekada na nga naman ang lumipas, ay wala pa ring humpay ang nyebe na pumapatak dito. So kaya ganito ang ginawa nila sa train. Para sa pag-andar nito ay kasama ng natatanggal ang mga nyebe. Alam mo ba kung gaano kabuwis buhay ang mga seaman kung minsan? Lalo na at yung napapa-assign sa North Sea. Tulad na lang nito, sa sobrang lakas ng alon na tumatama sa barko nila, ay talaga namang matindi ang nagiging pinsala. Sa lakas ba naman ng alon na kung tatamaan ng tao ay talagang matatangay. Kaya nga ang iba ay pinapatos na ang ganitong trabaho dahil talaga namang malaki ang swelduhan. Makikita pa nga sa ilang video na parang laruan lamang kung hampasin ang kanilang barkong sinasakyan ng malalakas na alon. Palagay mo, mag-e-enjoy ka kaya sa ganitong klaseng wave pool? Yung malaki nga at malakas ang alon, pero parang mga tao na ang inaalon. Maaaring maghalo-halo na ang mga amoy ng bawat isa kung ganito ang wave pool. Pero mukhang nag-e-enjoy pa rin naman ang mga tao, lalo na kung sa panahon ng tag-init. Sa isang malaking highway na merong napakaraming dumaraang sasakyan, ay hindi nila inaasahang tatawid sa kalsada ang napakaraming camel dahil sa ito ay biglaan namang nangyari. Nagkaroon tuloy ng napakahabang traffic at inabot din ng ilang minuto bago natapos ang traffic. Pero sa ilan ay normal na lamang din ito dahil madalas din itong nangyayari, lalo na sa parte ng madesyertong lugar. Nang dahil naman sa matinding sunog sa kagubatan, ay kinailangan ng mga elk na umalis sa dating tirahan. Animoy may apocalypse na nangyayari sa wild nang maaktuhan nila ito. Eh minsan bang nakakita ka na ng hagdan na sumusunod sa utos ng tao? Nang itayo ito ng lalaki, ay diretso nang lumalakad ito palayo. Talaga namang parang remote control na hagdan. Maging ang aso ay mukhang bumilib sa kanyang nakita. Nakita mo na rin ba kung paano nila sinisira ang tulay sa tuwing papalitan nila ito ng bago? Well, ganito lang naman.
Kakabitan nila ng bomba o ng dinamita ang bawat tabi ng tulay. At kapag napuno na at pwede nang sirain, ay ganito ang dating ng pagsabog. Talagang nakakabilib din nga. Ganon din sa mga building. Kaya naman marami ang taong sumasaksi sa pagsira nito dahil napakasatisfying din namang panoorin. Kaya kahit na delikado, ay baliwala sa mga tao para lang makita ang ganitong klaseng pagpababagsak ng building. Ito ang isa pa sa satisfying na panoorin, kung saan ay may competition ng perfect walking na kinabibilangan ng maraming miyembro. Kinakailangan nilang hindi magkabanggaan kahit na magkasalubungan pa ang mga ito. Talagang disiplina din ang kailangan para ma-perfect ang kanilang ginagawa. Nakita mo na rin ba ang dam sa tuwing magbubukas ito sa loob ng isang taon? Ganito lang naman, halos puro putik na kung ano-anong laman ng tubig na inilalabas nito. Hindi lamang yan, dahil napakadelikado nito sa tao o maging sa hayop. Lalo na kapag nagkamaling lumapit dito. Dahil talagang may kalalagyan sa oras na matangay ng rumaragasang tubig ng dam. Well, yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga pangyayaring ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at huwag mong kalimutan na mag-iwan ng like at share.